Wararat mga migo Ako si Beral OFW sa Japan Ili adunahan Ang karon na Sa kalisod nga kahimtan Tarong adlawa mga migo Gabi una di ah, ay Ana gupitan mga migo Itong kinakusgan nga amigo ba Ato nang gupitan Kay di of man na ron Ang ah, mangita tagupitan. bitaw bitaw bitaw, bitaw. Gaingon bitaw ni siya na kong Ang pag o, siya Karon ato na nang sugdan Kunya na iyang gupit Na ni siya girequest nga gupit ato, Mao na tong sundon Na iyang gingon Kay mao man ganahan Na ingon na niyon Ato na ita atong kahibalo o ato ni padayuno na atong kahibalo na uling nga oragon wa man laing kalingawan ani. ari na tuhot doon atong oras ane ng tarbaho aba basta di o madiyo madili basta na ay magpagupit A, ato nang tirahan basta wala lang tas atong gitarbahoan kung kanadi ang dapita ingon siya pamuban dapit sa baba -ba. ato nang kuhaan ato nang pamuban unya ato hinluan, sa nang hinluan dapit sa kilid aro nindot tanawon shout ba. out dahi sa atong gigupitan shout out ato nang kinakusgan nga amigo ato ng pag pagwapuhan pa O manay purpose na to Ani Nang magpagupit ba O mao na atong purpose Pagwapuhan na to ba O gunsay bagay Bagay ba? nga gupit god O dugay dugay Diyo tamahuman na ning gupita Kay ato man yun ang klaroho No gasa dapit pang kuhaan O diha nga side Ato pa ng pamubaan nga mugbo ba Ato panas na siyang pamubaan Dian gani to Kana siya sa luyo Ato punang putlan dapit sa babaw Aron mabagay tanawon ba Inighuman na to ang dapit sa babaw Ato sa ubos Kanadian dapita gisiru. Na obos, aron na ah. nako nang sa ubos aron nindot ba hinlo kay mao manay purpose aron hinlo tanawon niya kana diha ato pa nang sa taas kay medyo taas pa ato gamay unya kini dapita kay medyo taas pa man ato pa nang kuha hinlo tanawon bah ba gawas anang hinlo tanawon aron dugay-dugay sad mutubo ba kana diha ato nang kuhaan dapit sa babaw niya diri sa pikas kilid medyo tagas pa man aw ato nang putla gamay atong pasakaan ba aron mahinlo ga to padung sa babaw ba pa move ag dugay dugay jud na human aning gupitan ning dire ato paning ning move ag gamay kay medyo taas pa man daw ato nang putlan ayaw ka iko gugunsa imong istorya o gunsa imong bagay kay magagad ra man sad ko sa gupitan og sakto na ba ang gupit og hinlo na ba awon ba og unsa sa babaw ba kay basig dili ba kay tagas pas babaw istorya lang god kay ato manang buhaton ayaw ka istorya kay andam kong bubuhan nya kini diring dapita ato na ning hinloa ning kilid murag hapit hapit na jud na humanda kay naghinlo naman sa kilid o, ato nang hinloa ng ang kilid aron nindo tanawon aron hinlo gani way buhok nga nabilin sa kilid ba? alibot na atong hinloan gamiton tanaton trimmer nga gamay na siya zero man nga trimmer di pud na mao atong gigamit nga gigupit ba? atay clipper nga dakko nga panggupit na sa tay panghinlo ato nang hinloan human na naghinlo adiring dapita ato na nang papahaan kay mao na output sa trabaho ngun ana kahinlo ato na nang papahan kapahaan diha aron mawala ng mga buhok-buhok ba ingon ana kahinlo atong agi